Ayan, dumating din yung hinihintay na balikbayan box ng ating mga anak. Galing UAE. Apat na box daw yan, dalawang malaki at dalawang maliit. Ayan, binababa na ng mga tao ng truck. Ayan, kinartilya ng anong isa. Tinulungan ng kasama niya. Medyo mabigat yata. Ayan, pinapasok sa aming bahay. Mukhang eksakto lang sa aming pinto. Ayan, oh, malaki siya. Malaki yung box na isa. Ayan pa, yung huli. Bali, apat na box. Dalawang malaki, dalawang maliit. Mga used clothes, mga laman daw yan. Pero okay pa naman daw, mga pinaglumaan ng mga anak ko na nasa UAE. Ayan, meron tayong i-unbox. Ayan, salamat po sa mga nag-deliver. Ayan, apat na boxes. Dalawang malaki at dalawang maliit. I-unbox natin mamaya yan.
Wala naman mga pangalan. Ito pa isa. Sila Chelsea yata.
Oo, oo, oo. Nagdakkel met nga krosetan.
Wala, ano, walang mga pangalan. Baka ito dito.